Og usob akong vlog, guys. Dagan nang nangabot. Na wala maghari ng silda.
Nawala ra kalit ba? Asa balin sa tindahan.
Ah, karon Ah, balik sa tindahan si kuan. Bibi John John. Ang bidyuhan ring namingwit, guys, kanaw. Bulad na kay laki.
Intawon.
Intawon. Maloy ra pud tanan niya kay watim po ya ipaon niya kay mga isda diri Isla Pangi, arte kayo.
Oh,
Dili mo kaon ni guwate.
Karne.
Sansribal nga supas ng kalano na nining mga isda diri niya kay wate man tayo pa unsay makuha na ni niya. Munang no naluoy mi, no init man kayo. Dulat di mig pasahero, guys, kay no mo ni among service ron na masahero in taon mi kay may nalaman pang kuan. Extra sideline ba? Ah, nakakuha na di in taon si kuan.
Paon na.
Nakuha po paon.
Mura mo laki gajiging sa lawod. Dako og paon.
Ako na rong interviewon, guys, ng mingwit ug unsa gyud kasulti na ni pila na intawon ni siya ka oras, alas 3 pag kuno na siya sa kaadlawon kasugod og labay-labay ani ang bingwit. Nya na oh, mag alas 10 na. Itugnaw na kuno kayo yang wate nga paon munang <laughs> ato pangutano ni rog unsa gyud yang na experience dire. O kinsa tong ganang mga ligo o magpa kuha diya ray among sakyanan. Ta 15 ra ni ana, uban 30, amo 15. Ga promo meron. 15 pero kamo magsigkabo na ng dagat ug masudlan kay nay buslot.